Eto na po, mga pare ko, yung parte ng ating video patungkol po sa pagpapalit ng fork oil nitong ating front shock. Pero bago ko po gawin to ay inuna ko muna po i-maintenance tong dalawa na to. Itong ating speedometer gearbox, nilinis po natin at pinalitan po natin siya ng grasa. At the same time ay sinabay na rin po natin itong ating brake caliper. So ganun din po yung ginawa natin, nilinis po natin at nirelease po natin yung mga moving joints. So okay na po itong dalawa na to, kaya isusunod ko na po ay itong ating front shock. Nakauna na ako pong ginagawa dito, kumbaga basal po to at unang bukas pa lamang ay nilalagyan ko po siya ng markings at tinutugma ko po yan dito. So ang ibig sabihin po nito na kahit na po saan natin siya iikot ay ibinabalik po natin siya sa dati niyang position kung nasaan po yung dati niyang kayod. Kumbaga stuck na stuck po yan. Then second po ay kinukuha na po natin siya ng external vital statistics, kumbaga yung play po nitong ating shock. At kung makikita nyo, ito po yung pinakamakintab na part nito. Ibig sabihin, yan po yung pinaka-play niya at yan po yung kumakayod. Ito malabo po to. Ibig sabihin ay hindi po siya inaabot ng kayod. Kaya kumuha po kayo ng ruler at kuhanan nyo po siya in millimeter. Itong sa atin, ayun o. Ang ating play po dito is nasa 70 mm. So ibig sabihin, mga pare ko, may idea na po tayo kung ano man po mangyari, ang play po nitong ating front shock is nasa 70 mm at hindi na po tayo pwedeng tumaas doon dahil baka umuntog na po to sa ating tapaludo. Third ay pwede na po natin tanggalin itong cap upang madrain po natin itong ating langis gamit po itong ating DIY na cap remover. So ito, may video po ako nito at nandun po kung paano ko po ginawa to. Ayan. At ito na po yung ating cap. Then pagkatapos po ay kumuha po kayo ng graduated cylinder at itaob nyo po dyan itong inyong shock. Ayan, tulad po ng ginawa natin dito. And then saka po natin siya i-pump para ma-drain po lahat yung langis niya sa loob. Tignan naman po natin itong isang ating front shock kung ilan langis po ang meron siya sa loob. Ayan o. Then pag wala na po tumutulo ay iangat na po natin. Ayan. At pati po itong ating shock. At itaktak po natin mabuti para makuha po natin yung eksaktong dami nitong ating fork oil. Ito sigurado po kung ano ba po ang makukuha natin dito, eh dadagdagan natin kasi kung makikita nyo naman ay sumambulat na po yung ating fork oil.
At ito na po yung ating pinaka final oil level. At sa makatuwid, ayun, nasa 60 ml po yung ating na-drain na langis sa ating dalawang front shock. Ang isa po ay 60 at ito din po ay 60 ml. Huli na po mga pare ko yung tamang level ng fork oil sa ating front shock. At ito po ay nag-a-average ng 65 ml. Kasi yung na-drain po natin ay 60 ml at hindi pa po kasama dyan yung mga natapon at mga konting natira. Kaya 65 ml po yung ating tamang level. At yan din po yung nasasaad sa ating service manual. Up to 70 ml maximum. Ayan, pag nagdagdag po kayo ng hanggang 70, ayan, medyo titigas po siya at tataas po siya ng kante, which is very good po yun mga pare ko, lalo na po sa mga ayaw po ng masyadong malaro yung kanilang front shock. So yan po yung kagandahan na kayo po mismo ang unang gagalaw, magbubukas at magsusukat ng inyong fork oil. Para hindi na po kayo magtanong-tanong at iba't iba din po ang mga sagot nila. Dahil totoo mga pare ko, iba't iba yung mga sagot nila dahil iba-iba din po yung dami ng fork oil sa bawat shock. Kaya napaka-importante po na yung inyo pong motor o inyo pong shock ay alam nyo kung ano po yung tamang dami ng fork oil. So, sunod naman na inspeksyonin po natin itong ating na-drain na fork oil for contamination, yung solid at liquid contamination. Ito sa atin, okay naman po siya sa solid at wala masyado. Sa liquid naman, ayan, hindi po siya namumuti at sigurado po tayo na wala po siyang halong tubig. At dito naman po sa ating shock ay i-inspection din po natin kung meron po siyang oil leak dito po sa area na to at dito din po sa area na to. At pag mayroon po siyang oil leak at hindi na po siya tolerable, I suggest na palitan nyo na po itong kanyang oil seal. So may oil seal po dito yan at dito rin po. Pero kung wala naman po ay stay put nyo lang po siya ng ganito. Kumbaga at ease na lang po at wag na wag nyo po siyang i-disassemble dahil pag dinisassemble nyo po to, 100% masisira na po ang inyong oil seal. At kung ipapalit nyo lang po ay substandard or fake, ay wag na lang po. Dito lang po tayo, i-maintain na lang po natin yung original at sigurado pong matibay. So stay lang po tayong ganito at ito na lang din po ang ating gagamitin. Sa paglinis naman po sa loob, wala po ako masasuggest kundi itak-tak-tak nyo lang po. Kung marami naman po kayong fork oil ay pwede nyo po luglugan yung loob nito bago po kayo magpalit ng bago. Sa pamamaraan po na yan ay malilinis nyo po yung loob na to in safe way. Hindi ko po sinasuggest na lagyan nyo po ito ng kerosene or gasolina or diesel dahil baka po madamage itong inyong oil seal. Kung degreaser naman, baka po may maiwan at madegrade nyo naman po yung ilalagay nyo na fork oil. So ito na po mga pare ko, at maglalagay na po tayo ng fork oil. At sa brand naman po ng fork oil, kung ano po yung napupusuan nyo, Eh yun na lang din po ang inyong lagay. So hindi na po ako magre-rekomenda, pero pag nagkaroon na po ako ng shop, yan, saka ko na lang po kayo bubulahin na ito po ang magandang ilagay na fork oil. At ang sukat po na ilalagay natin is 65 ml. 65 ml. Karga natin yan. Next, ito na po yung ating pangalawang fork. 65 ml din po ang ating ilalagay. Ipapump po natin tong ating shock para po bumaba yung langis at matanggal po yung hangin sa ilalim. Then pag wala na po kayo naririnig na parang bubbles or kumukulo, yan, pwede na po natin kuhanan to ng oil depth. Yung iba po gumagamit po ng mga tools, yan, tulad po niyan, eh, sa atin po hindi na po kasi sinukat na po natin ng mabuti tong ating oil. Kasi pag gumagamit po ng ganyan is salin lang po ng salin ng langis at saka na lang po babawasan pag naandito na. Pero tayo, sinukat na muna po natin, saka po natin na inilagay dito. Kaya not necessary na po yan. Ang gagawin lang po natin is for checking lamang po. Kaya mga pare ko, natatanong naman po natin kung nasaan po itong ating langis. Kaya once na sinuotan po natin to ng kahit na manipis na bagay, tulad po ng tingting, siguraduhin lang po natin na malinis itong tingting. At saka po natin itatouch itong pinakadulo nitong ating tingting sa ating oil. At ito, nasisilip naman po. So ay mga pare ko, natouch na po nitong ating pinakatip, itong ating oil sa loob. At saka po natin to susukatin gamit tong ating ruler. At approximately po dapat po ay nasa 60 mm po itong ating oil depth na nakababa po itong ating inner tube. Yan. Positive mga pare ko, ayan o. Nasa 60 mm po. At pag nakataas naman po yung ating inner tube, umaabot po yan hanggang 210 mm or less na ng konti mga pare ko. So yan po yung ating standard na pagsukat ng ating oil depth. So sunod ko na po yung isa rito. Tingin-tingin, ayun. After po matouch itong ating tingting, yung ating oil ay susukatin po natin yan. At ayun, positive mga pare ko, ay nasa 60 mm din po yung oil depth nitong ating pangalawang fork. At napaka-importante po na susukatin nyo yung oil depth nitong dalawang fork nyo bago nyo po siya ikabit. Dahil dito po masisigurado natin na nasa tamang level o nasa equal level yung ating fork oil. So hindi po sila magkakaroon ng imbalance na performance. At yung 60 mm naman po na oil depth is not necessary naman po yon dahil once na nagdagdag po tayo ng langis at ginawa po natin 70, yung 60 ay bababa po yun ng almost 50. At every time po na magtataas, magbababa po tayo ng ating fork oil level, isasabay din po yan yung oil depth. At ang importante lang po talaga sa oil depth is masigurado po natin na nasa tamang level na parehas, kumbaga equal yung ating fork oil ng dalawa nating fork para balance po yung kanilang pag-play. Ready to use na po to. Pero bago po natin sisarado ay ilagay na muna po natin itong ating spring. At ang napaka-importante, itong ating spring, yung sinsin ay nasa ilalim. At itong hindi sinsin, ayan, maluluwang, ay nasa ibabaw. At pwede na po natin itong takpan nitong ating cap. Check natin mga pare ko eh, para sigurado po tayo na hindi ho nagre-release itong ating kinabit. Yun, positive mga pare ko eh. At next naman natin yung isa. Pagkatapos po natin mailagay itong cap at matesting po natin itong ating shock, yung kanyang play, okay na po, ay hanapin po natin itong ating markings at itapat po natin sa ating guide. Ano. Ito, back to stock na po to at pwede na po natin ibalik sa ating motor. Ayan. At ayan mga pare ko, tapos na po tayo sa pagpapalit ng ating fork oil. Basta tatandaan nyo lang po, ang sikreto lang po dyan ay itong ating sukatan. Basta nasa tamang sukat po yung ilalagay natin langis dito ay 100% hindi po tayo magkakamali. At pwede po natin itong ulit-ulitin kung sakali man po na hindi po tayo satisfied sa performance ng ating oil. At pwede po tayo magdagdag pa ng konti or either naman na limitahan na lang po natin yung ating pagpapalit. Kahit nga next year, pwede na po tayo magpalit. Base lang po yan sa atin. So hanggang dito lang po yung ating video at maraming maraming salamat po sa panonood.